Aduna nay person of interest ang Talisay City Police ug ang Balamban Municipal Police Station subay sa kamatayon sa duha ka malalaking gisalvage o gihagbong sa duha ka managlahing dapit. Ang report ni Femary Dumabo.
Pareho ang gisunod nga person of interest ang Talisay City Police ug Balamban Municipal Police Station. Sa ilang pasiunang investigasyon, nasuta nga suod nga managhigala ang duha ka mga biktima. Matod ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod nga may nakasaksi sa mga tawo nga mikuha sa biktimang si alias Dado diya sa Barangay Basak Pardo sa ilang panimay nitong Biyernes sa tungang gabii. Mao na kadto ang katapusan nila nga pagkakita sa biktima nga buhi pa. Nasuta sa kapulisan nga kaila ra ang biktima ug ang person of interest. Nabangalan ang patayng lawas ni alias Dado sa pangpang sa Barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay.
Sa tinitignan nating angle ito, no, yung involvement po sa illegal drugs activity ng ating biktima, at the same time po yung ating person of interest. So kung makakuha na po tayo ng mga statement po ng ating mga witnesses at saka complainant, ay baka pwede na nating ilipit na suspect na po yung person of interest natin.
Samtang Biyernes sa hapon, matod pagikuha sa wa mailhing lalaki si alias Franklin, kinsa unang nabangalan nga patay na sa Barangay Prenza, lungsod sa Balamban. Ang biktimang si alias Franklin ang taga Barangay Basak sa Nicolas. Parehong usa sa gisubay nga motibo sa kapulisan sa krimen nga nalambigit sa ilegal nga drogas ug paghupot og mga dilisensyadong armas ang duha.
Allegedly, sa atong information na nakuha, itong si Talisay o si Balamban ay mag-best friend. Initially na, ma'am, no? Pero let us wait siguro kung ano gyud ang magawa sa atong investigation.
Nakuha na sa ilang mga kabanay ang patayng lawas sa duha ka mga biktima. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.